Sa mga about ng mga, so nagbigay pa rin ng mga discount dito, naka-sale siya, no?
Mga fifty percent.
Nakalist ng fifty percent na to. Ayan. So anong presyo yun na yun dito?
Ito na po yung presyo niya, ma'am.
Okay. So mayroon tayo dito ng ano. So ito yung ano dito.
Alexander Christie.
Dito yung pang yung i-compare to sa mga ibang ano. Ito yung mas mataas ng presyo. So dito mayroon naman tayo rito mga isang about ng ito mga relo Seiko. So eight thousand. So mga for example ito. Ah, ito Seiko five. So mayroon tayong presyo ng nine thousand nine hundred ninety-nine sa presyo ng ano. So uh, na-list na itong naka-sale siya. Na-list ng fifty percent ito na po yung list price na po. Mayroon tayong eight thousand nine hundred ninety-nine sa mga Seiko five. So mayroon tayong nineteen thousand nine hundred nineteen thousand nine hundred ninety-nine. So mayroon tayong ng seventeen. So mga ano to, mga Seiko five to mga relo nga mga isa. Mayroon tayong mga Seiko five na divers, no? Mayroon to halo-halo na dito, mayroon. Mayroon tayong seventeen thousand nine hundred ninety-nine. So ito mga guys, so dito simulan natin sa tuturo lang natin, no. Matuturo ko lang yung kulay, ang dial may kulay red, no. So ang price yun mga guys, so ito po yung thirty-seven thousand. So mura lang, no. So dito mga legit naman to. So hindi kayo ma-scam kung legit original. So basta ito sa pinuntahan na para update tayo sa mga presyuhan dito mga relos. So ang kasunod mga guys, so ang kasunod naman niya yung black dial, no, thirty-nine thousand. So price. So ewan ko lang kung may tawad ba ito, kasi tanong muna natin. Alright, so mga guys, so ang price dito thirty, thirty-nine thousand. So negotiable pa naman daw ang presyohan daw yan. So so nakalagay doon sa price kasi doon sa relos. So dito sa mga klaseng ori mga relos dito. Alright, so nandito tayo sa mga ano, sa mga relos na mga Seiko, Seiko five. So mga ano, mga legit original ito mga guys. So, ito, so ituturo lang natin. So itong sa mga about na mga, so nagbigay pa rin ng mga discount dito, naka-sale siya, no? Sa mga Seiko divers, sa mga dito mga guys, ano, yan.
Seiko. Yan, seventeen thousand nine hundred ninety-nine.
Yan, fifty percent daw 'yon mga guys. So nakalist ng fifty percent na to.
Mga fifty percent.
Ayan. So anong presyo yun na yun dito?
Ito na po yung presyo niya, ma'am.
Okay. So mayroon tayo dito ng ano, seventeen thousand.
So, seventeen thousand, may twenty thousand. So, nakalist na pala dyan.
Uh, fifty percent to.
fifty percent. So, Seiko five. Seiko Diver, no? Yan. So, dito sa baba, oh.
Yan.
So ito yung ano, ito.
Alexander Christie.
Dito yung pang yung ikumpara to sa mga ibang ano. Ito yung mas mataas ng presyo. So dito mayroon naman tayo rito mga guys, about ng ito mga relo Seiko. So eight thousand sa mga for example ito. Ah, ito Seiko five. So mayroon tayong presyo ng nine thousand nine hundred ninety-nine sa presyo ng ano. So uh, na-list na itong nakasale siya. Na-list ng fifty percent, ito na po yung list price na po. Mayroon tayong eight thousand nine hundred ninety-nine sa mga Seiko five. So mayroon tayong nineteen thousand nine hundred nineteen thousand nine hundred ninety-nine. So mayroon tayo ng seventeen. So mga ano to, mga Seiko five to mga relo nga mga guys, ha. Mayroon tayo ng mga Seiko five na divers, no? Mayroon to halo-halo na dito, mayroon. Mayroon tayong seventeen thousand nine hundred ninety-nine. So mayroon naman tayo ron sa mga about ng relo na nine thousand ninety-nine, ah, nine hundred ninety-nine. So mayroon ng thirteen thousand nine hundred ninety-nine, seventeen thousand nine hundred seventy, ah, ninety-nine. So ganun ang price, ang presyohan din ng Seiko divers po mga guys. So yung mga ayan.
thirty-three. thirty-three thousand.
So dito naman tayo sa mga ano, mga divers to, no?
thirty-four yung pambabae.
Divers to dito.
thirty-four yung pambabae.
Oh, yun. Astron divers. Yun, so about na mga seven thousand, seven thousand nine hundred ninety-nine, twenty thousand nine hundred ninety-nine. Sa mga ito pong mga presyon list natin fifty percent, no?
Hindi, thirty-nine thousand forty-two ito.
Ay, ito.
Ito lang naman yung sale. Yung
Ah, ito lang mga ano, mga nakasale na yung mga price na, na ano.
yung, yung may
Ah, ito po ma'am, ano tong ano, relo to?
forty-two yan.
forty-two thousand. So itong tatlong piraso, no?
Tuna yan, tuna yan.
So, ayan.
forty-two, thirty-nine, thirty-nine thousand.
Oh.
Tapos big.
Tag thirty-nine thousand. Yung mga ganon.
forty-two yan.
Yung tatlong piraso. So itong gitna ma'am, magkano yan?
forty-two.
forty-two thousand. So ito po yung tag thirty-nine thousand.
Mm-hmm.
Oh, yan sa mga yung relo. So walang ano yung mga guys, no?
forty-five yun doon sa taas.
So yung nasa taas mga katabi ng orange, no? forty-two thousand, mga ganon yan daw mga sa mga yan sa taas, no? forty thousand yan. Mga Seiko divers, mga yung ba yung pagong, no? Mga pagong. Ayan, sa mga forty.
Ito yung ano, yung twenty-eight thousand, may baba siya ng seventeen nine nine nine.
Oh, oh, yun. Oh, so dating price na twenty thousand, so nag naglist ng fifty percent, uh, seventeen thousand.
May, may mayroon pa doon na sixteen nine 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 divers din doon sa looban.
Divers din siya. Oh, yun sa mga oh, dami siyang ano talaga dito mapili pagpapilian dito guys.
Maraming sale kaya pinapaubos lang siya.
Oh, yun sa mga ano, yun sa mga dito mga stock nila talagang pinapaubos na talaga ng store. Ito po yung dami oh, bagay so daming pagpipilian. So yung maliban sa, sa mga relo natin mga, so mayroon tayong mga gold sale, ah, ba ito mga gold?
Stainless.
Kaya rin itong kabaan natin, nagbigay sila ng ayan discount. So yan, dami natin pa itong ikutin natin ito mga guys. O, dito naman tayo sa ano, kaso tayo na may isang presyohan dito sa pambabae natin. Uh, yan mga ganyan.
Dito ma'am, ito na po yung price niya.
Alright.
Yun. So rent buys. So yun doon tayo, dami tayo ikutin natin, pwede natin maabil dito ang mga presyuhan sa mga bagsak presyo sila dito mga guys. So nagbibigay na silang discount, nag nakasale ng discount uh, dito. So yun. So about ng Orient. So mga presyuhan nito mga relo. Orient to mga branch to dito, mga Orient to mga. Yan. So wala tayong sample price, no. So hindi natin masyado maaninag kung nasa loob ang presyuhan din mga guys. So maganda lang basta pinapakita namin sa inyo na dito mga presyuhan din sa about ito, naka-sale din to mga guys, saka ito po as, mga presyuhan na rin to. So less na rin discount ng mga naka uh, mga citizen po mga guys yan. Yan, mga yan. So naka-sale na yan, mga iba-ibang mga estante rin to ng mga about ito. Ito mga Seiko divers din to mga guys, yung mga Seiko divers, yung mga presyuhan yan, for example yan, Seiko divers, uh, nine, uh, sixteen thousand nine hundred ninety-nine mga presyuhan yan. Nakalist na na yung uh, sale na po na sa seven, uh, sixteen thousand yan, katulad ng sixteen thousand nine hundred ninety-nine sa mga divers na yan. So dami kang pagpipilian dito mga guys sa mga about ng mga relo. So yan, mayroon na mga presyuhan tayo rito ng seven thousand nine hundred ninety-nine sa mga Seiko divers, yan, pambabae, panlalaki, yan. Yan, dito lang sa mga relo natin dito na pwede natin mapagpipilian. Ang dami niyong pagpipilian ng mga ito, mayroon tayong mga gold plated tayo rito na Seiko five, uh, mga citizen pala mga guys, sa mga presyuhan po dito mga six thousand nine hundred forty-five ang mga presyuhan natin dito sa about ng mga gold plated natin mga citizen. Yan. Yan, dami.
Pinapaubos lang nila to mga idol.
Ayan, naka-sale na tong hilera to po. Nakabigyan na ng discount, uh, fifty percent ng discount na sila mga naka-sale na yung mga estante na yan. So dito tayo sa ikot tayo sa mga about naman dito, tungkol naman dito, naka-sale na rin to. Itong area na to, yung mga mga, ang mga ino na to, uh, talagang pinapaubos nila na ng husto na to. So ganun na lang mga presyuhan, mga citizen ten, mga quartz lang natin yan, mga about na mga relo natin mayroon dito mga isa. Yan. Yun, dito ikutin lang natin mga isa. Yan, mayroon tayo dito mga ganon. So mga presyuhan dito, mga ganito. Ang Casio naman din mga isa, mga presyo sa Casio dito. Nasa presyo three thousand nine hundred. So mayroon ano dito seven thousand. O yun, sa mga about ng Casio to, may mga gold plated tayo na Casio. Yan, mga ganon. Yan. Yan dito. Iba't ibang, ang daming mga pagpipilian at mayroon din sila mga ano, mga ano dito, mga alahas. Yan dito. Ito po ito mga ibang ibang ano, mga ano naman ito, mga ori naman mga relo ito, mga isa ito. Ang presyo nito ay mga sample natin. Yan ang mga presyohan dito mga isa.
Hindi natin maninag ka masyado ang presyohan dito sa mga about ng mga o anong mayroon dito ang mga price. T-shirt, sa mga t-shirt natin sa mga presyo sample, ah, three thousand three hundred fifty. So mga t-shirt natin. Yan. Yan, sa mga t-shirt natin. Ayan, mayroon tayo ng mga Casio, yung mga sa about ng mga ano, four thousand five hundred, four thousand two hundred ninety-nine sa mga about ng mga iba't ibang Casio po mga. Depende po sa mga uh, look ng mga Casio natin. Yan, dito mga ano, uh, eight thousand, eight thousand eight hundred ninety-nine. Yan, mga ganun na mga presyo naman. So ito naman nagbigay ng fifty, twenty-five percent yung mga guest naman. Ayan guys. Yun.